So, hello guys! So today, uh, Tuesday, ako ay mag-start gumawa ng balloons ng decoration para sa birthday party ni Keshara tomorrow, Wednesday. So, hindi naman masyadong social, no? Ano lang, simple lang, simple lang yung kanyang ano, uh, magiging birthday party tomorrow. Nag-invite lang siya ng mga classmate niya sa school. Tapos ako, magde-decorate lang ako ng mga ng balloons and then ng, ng mga anik-anik ba. <laughs> So, ayan. So, meron ako dito. Andito, meron akong balloons. Meron din siya, ito yung ide-decorate ko sa cake niya. Kasi mamayang gabi, mag-start na akong mag, ano, mag, mag-bake ng cake. Kasi bukas, I'm sure, super busy ako. Dahil magbe-bake pa ako ng isa pang request ni Keshara na, na chocolate, na cake, rolled cake. Pero ano siya, yung raspberry na, na gusto niya raspberry. So, ayun. Gagawa ko ng donuts. Gagawa ko ng rolled cake bukas. And then, um, aayusin ko yung mga display. And then, meron ako dito maliit na paper bags kasi lalagyan ko siya ng mga candies na ipamimigay ko sa mga classmate, sa classmate niya bukas. O, diba? So, meron din ako dito yung kanilang baso. So, bukas, uh, gagawa, gagawa ako ng magiging games nila, yung para nakakatuwa ba? Kasi, uh, malamig na ngayon, hindi kami pwedeng sa labas magstay dahil lalamigin yung mga <laughs> bata. So, ito yung kanilang mga binili naming mga candies na aming ipamimigay sa kanila. So, bumili kami ng dalawang klase ng balloons. So, ito ay assorted na balloons. So, wala kaming theme na color pink or blue or like that. <laughs> Something, something. May mga marshmallow. May marshmallow pa kami. Ayan, mga candies. Ito yung aming maipamimigay bukas sa mga kids. O, diba? So, aside from sa mga classmate ni Keshara, in-invite din namin yung mga classmate ni Alexander para naman kahit papano ay hindi naman ma- ma- o, ma-O P si Alec, no? Kasi malama medyo ahead sa kanya yung classmate ni Keshara. And then, ayan, merong ano pa ba? Ayan, may eight yung, kasi nga, ano na siya, diba? eight. Yung candle niya. And then, siya ang pumili nito yung happy birthday. Ayan, yung ilalagay namin sa taas ng kanyang cake bukas. And then, bumili na ako ng lagayan ng cake. So, ayan. O, diba? Kasi wala ako yung mismong lagayan ng cake ba, yung umiikot-ikot. So, yun. Mag-start na ako na gumawa ng balloons. And then, after kong gumawa ng balloons, i-start ko ng iri, ano, paghiwa-hiwalay yung mga candies na uh, pag-giveaway ni Keshara. So, ayan, diba?
Sobrang supportive ng ano ah, ng <laughs> ng parents ni Keshara. Kasi naman 'di ba sa Pinas, pag nagba-birthday ang ating mga anak is super uh, ginagawa natin ang lahat, 'di ba? Para maging masaya ang birthday ng ating mga anak. So ganun din ako, 'di ba? Gusto kong maging masaya ang birthday ni Keshara, kaya ayan, todong ano ko, todong effort ko na gumawa ng, ng decorations, tapos yung mga D I Y. Ayan, simula na ako ay maging nanay, natuto na ako mag-D I Y, o diba? Kasi naman, ang ganda-ganda kasing tingnan, diba? And then parang buhay na buhay yung magiging uh, celebrations ng birthday ng iyong anak kung talagang todo ang support mo. Kasi dito kasi, pagka may nagba-birthday na isa sa mga classmate niya, ini-invite siya, uh, nagpupunta sila sa mga, sa mga lugar or gumagawa sila ng mga activities, ganyan. Pero wala silang yung mga bongga-bonggang decoration. <laughs> So ako, dito ako mas nag-e-effort sa paggagawa ng mga decorations, o diba? <laughs> Ganyan talaga tayong mga nanay. Oh, so guys, ayan, mag-start na akong gumawa ng, ng balloons. So, ang gusto ni Keshara ay arc. So, gagawa ko ng maraming maraming balloons. <laughs> Arc balloons. So, papakita ko sa iyo, sa inyo mamaya kung saan ko ba ilalagay yung display na mga balloons. So, ayan guys, let's start. Mag-start na akong gumawa ng balloons. Wala ako yung ano, wala ako, wala ako yung pang materials na pang ihip ba ng balloons. So, manual ang gagawin ko. Hihipan ko siya. Manual na ito, guys. Dati hindi ako marunong. <laughs> Naging hustler na ako sa pag-ihip ng balloons. Tignan ko kung sanay pa ako mag-ihip. <laughs>
Wow!
Eh, wala. Siguro ganito lang. Ganito kalaki siguro okay na. O medyo malaki pa iyan. Bawasan natin ng konti. Ayan. Siguro ganito lang. Ganito lang ka ano, kalaki. Tada! So, okay na yan. Kasi naman, apat yan eh. Magiging apat. O, diba? So, meron na ako one down. Kailangan ko siya para aking...
Ayan na nga guys, nagsimula na akong mag-ihip ng mga balloons. Buti na lang may hangin ang aking baga. <laughs> At tuloy-tuloy ang aking pag-ihip sa mga balloons. O diba, manual lang ito guys. Kaya mamaya makikita nyo kung anong naging itsura ng aking bibig dyan. <laughs> O diba?
Hininga. So, medyo marami-rami na rin ang aking na, ano, nahipan. Tignan mo yung bibig ko, puting-puti. <laughs> Kakaihip sa mga balloons. <laughs> O, diba? Ganyan talaga. <laughs> Kahit ako natutuwa sa aking sarili, o, diba? <laughs> Puti-puti ng aking, aking bibig sa kakaihip ng mga balloons. So, so far, so far, ito yung mga balloons na aking nahipan na, o, diba? Kahit papano, kahit papano is marami-rami na rin yung balloons na aking nahipan. Pero kulang pa yan <laughs> sa paggawa ng arc. So, iihip ulit ako ng, ma- ng mga <laughs> isang, isang daang balloons pa siguro. <laughs> Pero bago yan, titignan ko muna yung niluluto ko. Kasi nagluluto ako ng walang katapusang spaghetti. Kasi yun ang pinakamadaling <laughs> ano, lutuin. So, ayan guys. Stay put lang kayo dyan, ha? Babalikan ko kayo. <laughs>
So, ayan, nag-start na ako na pag ano yun sila, pag, uh, partner-partner and by color. So, hindi na ako nag-video kanina nung nag-ihip pa ako ng, ng mga balloons. Baka lalong mas matagalan ako kaka-video. At alam niyo naman, ako ay nagluluto din, di ba? <laughs> So, baka masunog ang aking niluluto. So, ayan, pinagtagpi-tagpi ko na sila ang lahat, di ba, by colors. Ngayon, after nyan, uh, gagawin ko na yung arc. Pero yung arc, syempre, sa part two na yon kasi masyado na mahaba itong video ko na ito. Baka naman kayo ay antukin na, di ba? So, ayan na guys, di ba? Yung aking mga balloons, ang dami nila. Marami nga kasi yung ginawa kong balloons kasi bali dalawang arc yung aking ginawa. Isang malaking arc at saka isang maliit na arc. Nilagay ko doon sa may bandang ano, sa may bandang pintuan. O, di ba? Para pagka pumasok yung mga bisita pa, para mga ano, mga princess at mga prinsipe. Charot.
So, ayan nga, tuloy-tuloy lang ang aking pagla-, pagtatali or aking paggawa ng ano, ng parang flower style. Ganyan kasi sila yung apat. Bali, apat na balloons. Gagawin mo siyang flower style. And then, lahat, ganyan, isa-isa. Buti na lang itong anak kong bunso ay hindi ano, hindi pasaway ngayon nakikinig sa, sa mama niya. So, very quiet lang siya. <laughs> Ako naman, kasi busy-busy na, eto nga, na pinagtatagpi-tagpi ang mga balloon. So, ayan guys, salamat sa panonood. At tuloy-tuloy lang po ang inyong suporta sa aming mga video. Maraming salamat!